Nasusuri ang epekto ng mga suliraning pangkapaligiran. Layunin, mailalahad ang dahilan at epekto ng suliraning pangkapaligiran. Ikalawa, makapagbibigay ng impormasyon sa dahilan at epekto ng suliraning pangkapaligiran. Pangatlo, nakapagmasid ng masuri ang dahilan at epekto ng suliraning pangkapaligiran. Ano ang dapat mong malaman? Ang suliraning pangkapaligiran na naranasan sa kasalukuyan na may epekto sa ating kalusugan at maging sa ating buhay. Tandaan natin, anumang mga problema na may kinalaman sa ating kapaligiran, pagkasira ng ating kapaligiran, ay may malaking epekto yan sa ating pamumuhay at buhay. Hindi na natin gagawin ang pagtapon at pagsunog ng basura tulad ng nasa larawan, pagputol ng kahoy at mausok na planta na siyang dahilan ng pagkaroon ng suliraning pangkapaligiran. Ano-ano ang mga suliranin at hamong pangkapaligiran? Una, suliranin sa solid waste. Ikalawa, pagkasira ng mga likas na yaman. Ikatlo, climate change. So unang suliranin at hamong pangkapaligiran, ang suliranin sa solid waste. Ano nga ba ang suliranin sa solid waste? Tumutukoy ito sa mga basurang nagmula sa mga tahanan at komersyal na establishmento, mga basura na nakita sa paligid. O, base sa larawan, nakita ninyo ang mga basurang nagkalat sa ating paligid. So ito, kung paano itinapon ng mga Pilipino ang kanilang mga basura. Ang malaking bagdang ng itinapong basura ng mga Pilipino ay mula sa mga tahanan na mayroong fifty-six point seven percent, commercial, residential, then industrial, at saka yung iba pa. So, nakita ninyo. So, sa residential, fifty-six point seven, commercial twenty-seven point one, institutional twelve point one, then industrial four point one, other commercial eight point eight, market eighteen point three percent. Samantalang pinakamalaki naman sa uri ng tinapong basura, yan yung tinatawag na biodegradable na may fifty-two point three one percent, recyclable twenty-seven point seven eight, residual seventeen point nine eight, special one point nine percent. So ito paper and cardboard, plastic, metal, glass, textile at iba pa.
So, mga problema sa solid waste, no? Dahilan sa pagtapon ng basura. Anong mga dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng problema sa basura? Una, kawalan ng disiplina sa pagtatapon ng basura. Tinatayang one thousand five hundred tonelada ng basura ang itinapon sa mga ilog, kalsada, bakanteng lote at sa Manila Bay. Ito, nakita niyo sa larawan. Talagang walang disiplina ang mga Pilipino. So, ang epekto nito, ang paglala sa pagbaha at paglaganap ng mga insekto, nagdulot ng iba't ibang sakit, lalo na ngayon ang paglaganap ng dengue. Ang pagsunog ng basura ay nagdag ng polusyon sa hangin. So, huwag na kayong magsunog ng basura, lalo na yung mga plastic. Ito pa, epekto ng problema sa solid waste. Sa epekto sa mga tirahan na malapit sa dump site ay nagdulot ng panganib sa mga tirahan dito. Katas ng basura nagtaglay ng lead, arsenic na pamanganib sa kalusugan ng tao. So ito talaga ang malalang epekto ng pagtatapon ng basura na kahit saan-saan lamang. Problema ang maaari sanang maiwasan kung mahigpit na ipinatupad sa mga kabahayan at mga pampublikong lugar ang waste segregation. So, ito, recycle bin. So, yung nabubulok, hindi nabubulok at yung magagamit na. So, yan sana ang dapat gawin natin. So, natapos mo ang ng masuri ang konsepto dahil at epekto ng solid management. Ngayon nadako na tayo sa pangalawang suliranin ng pangkapaligiran, ang pagkasira ng mga likas na yaman. Pero yan ay ating tatalakayin at alamin sa sunod na video. Huwag kalimutang mag-like, share, at comment at mag-subscribe sa Aral Pan T V. Magandang araw po sa ating lahat.